Good morning mga kasari, good afternoon, good evening. Kung ano man kayong oras na nanood sa aking video ngayon. For today's video ay mag-share po ako sa inyo na bumibili ako ng aking mga paninda sa halagang two thousand. Ito lang po ang aking nabili sa two thousand. Uh, sa hindi ko pa simulan, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, yung mga subscriber ko, yung mga taong nagsusuporta po sa uh, aking video palagi. Maraming maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat din sa mga subscriber ko. Umabot po ako ng seven thousand plus. Uh, malapit na po tayong mag eight thousand na subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko po ito maabot kung hindi sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsusuporta sa aking uh, channel at yung mga video ko na pinanood nyo. Maraming ulitin ko na maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Na yun, uh, sa mga gustong magpa-member sa aking channel, um, pwede po kayong magpa-member sa aking channel for only seventy-nine pesos lang po. At um, paki-comment lang kung gusto niyo na magpa-member dahil uh, pag-uusapan natin kung anong mai, uh, maibigay din, ano ang maibigay ko sa inyo na nagpa-member po sa aking channel. Ayan po, yan po ang ating pag-uusapan kung gusto niyong magpa-member sa aking channel. At sa mga gusto po na mag-send ng super thanks, meron po tayong dollar sign sa aking video. Pwede rin po kayong uh, bumigay or pindutin nyo at kahit magkano ang inyong um, ibigay po sa super thanks sa mga gusto lang po. At maraming salamat po sa inyong lahat na uh, malapit na po tayong um, ma-unlock ang four thousand na W H. Ayan. At ulitin ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. At balik na po tayo sa aking video ngayon na ginagawa. Um, Sa aking nabili mga kasari ay yung Nescafe Creamy Latte, Creamy White na coffee, may single at may double rin, at meron po tayong Kopiko Black, at meron tayong Magic Sarap, meron po tayong mga condense, at meron po akong chocolate na Magnolia. Ayan. Um, ang binibili ko po mga kasari ay yung mga fast moving lang po sa ngayon dahil uh, malapit na maubos at meron po akong binta na two thousand na binili ko agad ng paninda. Ayan. At mga kasari, disclaimer lang po, ako po ay uh, magpresyo ngayon at hindi po lahat ng ating mga presyo ay magkapareho dahil um, depende lang po yan sa ating lugar ang pagpresyo sa ating mga paninda. Tulad ng mga Magic Sarap, yung mga Nescafe Creamy Latte, um, hindi ko po alam sa inyo kung uh, magkano yan dahil depende lang po yan sa lugar. Pero sa nakita ko ng mga sari-sari store vlogger din, meron din silang mga paninda na uh, pagbinta nila magkapareho po sa aking binta. Uh, tulad ng mga coffee, ang coffee ko ay uh, mabinta, ibininta ko po siya ng fifteen. Sa kanila may fifteen, uh, fifteen na rin ang kanilang presyo. Ayan, dito po tayo sa aking Magic Sarap. Ang Magic Sarap ko mga kasari ay yung isang pack ay may laman po siyang sixteen pieces. Um, ibininta ko po siya ng five pesos kada isa. Um, marami po ang gumagamit ng Magic Sarap kaysa Ajinomoto na um, seasoning. Ayan. Meron po tayong mga condense. Uh, malapit na naubos ang aking durin kaya bumili ako ng dalawa. Ang durin ko mga kasari ay binibili ko po siya ng forty-four. Ayan, forty-four po ang binili ko sa aking durin. At ito ang jersey ko na condensed creamer ay sa pagbili ko ay forty-one. Ayan. Ang mas mura po ang jersey kaysa durin. Ang durin ay mahal po siya. Na yan. Nakita nyo, meron po tayong chocolate na Magnolia. Ang chocolate na Magnolia, mga kasari, uh, sa aming lugar ay uh, malaki po itong tubo dahil sa isang pack ay merong laman na eleven pesos for only one hundred forty-two.
lang po. At bumibili ako ng dalawang pack dahil um, madali po siyang maubos ang aking mga tsokolate. Tulad na ngayon, may mga nag-aaral kung kumukuha sila or bumili sila sa akin ng pang-snacks ng chocolate na Magnolia. Ayan. Marami po tayong um, mga paninda para sa ating mga uh, malapit na mauubos. Uh, hindi naman masyadong marami. Um, meron akong nabili. Ayan, ayan po. Basta hindi po siya uh, marami ang two thousand. Ayan. Yung, balik na po tayo, yung Kopiko Black ko, ayan, single po siya. Binili ko po siya ng seven point two zero kada isa. Pero kung bumili ka ng ten above ay uh, maging seven point one five. Meron po discount na zero point five. Ayan, napakaganda po kung marami ang ating binibili dahil na may discount po tayong matanggap sa ating binibilhan. Ayan. Meron po tayong Nescafe Creamy White na twin pack. Ang twin pack din, binibili ko po siya ng uh, twelve point two zero. Pero kung bumibili ka ng ten above na rin, ay maging twelve na po. Mm, ayan. Mas, mas maganda yung marami ang ating mabibili dahil may discount po sila. Ayan. Um, yung mga Nescafe Creamy Latte ko, pareho lang po sila ng presyo. twelve point two zero at saka kung bumibili ka ng marami, ten above, maging twelve na lang po ang kanilang presyo. Ang aking lollipop mga kasari, uh, ayan po, lollipop ko na strawberry, ay ibininta ko po siya, um, ibininta ko po siya ng one fifty per stick or uh, kada isa ay one point five zero. Ayan. Na, yan, Nescafe Creamy White, ayan po, yung double ay ten pieces po ang aking binili niyan. At saka meron pa akong Nescafe Original White. Ah, original. Hindi pala, hindi pala white. Sorry po, pasensya na po. Nescafe Original.
At meron ding Kopiko Brown Coffee. Ayan, pinakamabenta na rin sa aking tindahan. At meron po akong White Rabbit na candy. Ayan. Ang presyo ko po dyan sa Kopiko Brown ay magkatulad po sa presyo ng aking um, Nescafe Creamy Latte at o Creamy White at yung um, Kopiko Brown. Nescafe Original, ayan. Yan po. At yung White Rabbit ko. Ayan po. At ang mga, at yung mga condensed ko ay, yan, dalawa-dalawa lang po ang aking binibili. Ayan, nakita niyo mga kasari. Yan lang po ang aking nabili sa aking two thousand. Napaka, uh, liit lang po ang ating nabili dahil maliit lang ang ating pera. Pero mas maganda na kung meron tayong uh, pera, ibili ka agad para madagdagan ang ating paninda sa araw-araw. Ah, makikita sa ating mga customers na meron po tayong uh, maibigay at meron pong laman ang ating tindahan kapag sumisilip, sumisilip po sila. Ayan. Yan, nakita niyo mga kasari, napakaganda po itong uh, lollipop dahil may ten pieces po na free. Ayan, napakaganda po yan. ten pieces ang free niyan. At meron din akong snowbird at white rabbit. Ayan. Napakaganda po sa mga bata, yung mga candy, madali pong maubos. At dito lang po ako magtatapos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong panonood.